Alright, what's up mga nilalang? So nandito tayo ngayon sa Pasay, no? Diokno Road. Alright, so nandito tayo para magtinda tayo ulit ng ice tindi natin. Ayan o. Wow! Alright, ice tindi yan, men. Hindi yan ice candy, iba to. Di ba nung nakaraan nagtinda na tayo doon kila Diwata? Ngayon babalik tayo dahil gustong gusto ko doon, napakaraming tao. Tsaka ang daming namimili ng ice tindi natin. So happy nine thousand subscribers sa ating YouTube channel. Alright, so maraming salamat sa lahat ng nag-subscribe at pakipollow na rin ating Facebook page, Mister Ed T V. At maraming salamat ulit at pupunta tayo doon mag para magtinda. So tara! <laughs> So nung nakaraan, nakabenta tayo doon ng mahigit seventy piraso na ice tindi natin, no? Doon kay Diwata. So ngayon, pabalik tayo dahil maraming tao doon eh. Pag pupunta tayo doon, madaanan tong ano, G S I S. Ayan. Dito sa madaanan natin, maraming mga ano dyan. Nagtitinda ng mga kape at kung ano-ano pa man. Ayan o. Malapit na tayo. Alright, so nandito na tayo kay Diwata. Ito yung kapihan niya. Nandun yung kainan. Ayun si Diwata, nag nagpapasahod ata sa mga tao niya. Dito tayo. Ice tindi. Alright, so nandito na tayo. Ice tindi kayo dyan? Diyan pala si Diwata. Dahil kararating lang natin, mamaya na tayo kakain. Maya maya kakain tayo. Tsaka maaga pa, hindi pa, wala pang ganong bibili ng malamig. Wala pang bibili ng ice tindi natin. Hindi si Diwata. Nandun sa loob ng kotse niya. Ayan o. Ice tindi, boss, baka gusto niyo bumili.
Ice tindi mga kasama, oh.
Ibang klaseng ice tindi to. Matindi to.
Ice tindi, mabigat yan.
<laughs> Mabigat magaan lang. Diba sabi ko sa inyo, Pares Lover tayo. Sir, kumusta po? Ice tindi, sir. Sabagay, maaga pa kasi wala pang ganong kumakain ng ice tindi.
Di pa mainit, di pa mainit.
Hindi pa mainit mamaya. Yung tagaktak na yung pawis ng mga tao dito, yung mga kakain kay Diwata. Bintahan natin ng bintahan. <laughs> Nung nakaraan, naubos naman yung ano natin eh. Kaso may natira, natunaw mga sampo at uh, binigay ko na lang doon sa nadaan natin. Kasi panay bukas tayo, bukas kasi may mga bumibili, di ba?
Thanks to always everything to God.
Ayan, ang ganda ng message.
Wow. Ay, maraming salamat, boss.
Ice T V.
Ano ba channel mo, boss?
Mga kasama vlog. Shout out po sa mga kasama vlog, mga subscriber natin dyan.
Alright, so oh, shout out sa mga kasama vlogs. Andyan sa likod natin, no? Tsaka sa mga tropang Mister Ed T V.
Okay, Mister A D T V.
Opo. Alright, so may sticker na tayo. Kasama, mga kasama vlogs. Ayan.
Kasama vlog.
Follow natin tsaka i-subscribe natin. Thank you, idol.
Ayos, salamat, ayos.
Ice tindi po. Ice tindi kayo dyan. Ice tindi natin, you know. Wow. Ang daming tao. Diba? Araw-araw ang daming tao. Araw-araw piyesta dito. Good morning po. Ice tindi kayo dyan. Maaga pa kasi. Mag alas siyete pa lang. Ayan si Diwata. Ayan. Ayan. Busy yan. Kaya hindi natin pwede basta-basta lapitin. Fiesta na naman. Ata pwesto, doon tayo sa tabi para magtinda tayo. Mamaya, kain tayo. Madam,
Ano, ano rito, ano?
aga ko ngayon kasi para maaga maubos. Mamaya ako kakain. <laughs> Mamaya na ako kakain. Magtinda muna ako para may pambili ako ng ano. May pambili ako ng pares. Ayan. Chicharong bulaklak. Lechong kawali. Ayan ang banata natin mamaya. Sir, ice tindi kayo dyan. Sampo lang po, sampo. <laughs> Ano? Ilan? Diyan lang ako sa tabi, sir. Baka mamaya ay maubos mo yung ano natin dyan. Okay. Sir, good morning ah. Good morning sa ating lahat. Sa inyong lahat. Soft drinks. Alright, so pares. Wow. Mamaya kain tayo. Dalawang kanin na ubusin natin. Nung nakaraan. Yan. Ito muna tayo. Yan, dami mga dumarating, oh. Oh, sa mga gustong bumili ng ice tindi dyan, gusto magpalamig, dito tayo sa tabi.
Daming tao, no? Sulit dito. Dami kumakain araw-araw kay Diwata. Alright, so meron tayong mga tropa dito. Gusto nila mag-shoutout sa mga tropa nila. At mamaya bibili sila ng ice tindi natin.
Ice tindi, tindi, ice tindi.
Tindi. As tindi.
Oh, okay.
Shoutout sa mga taga C A A, lalo na sa C A A Community Drum and Lyre. Number one shoutout yan.
Alright, so number one shoutout daw. Ikaw naman.
Shoutout kay Papa. Tsaka sa nanay ko na Dragon Ball. <laughs>
Lang. Shoutout kay Mama, idol si Piccolo.
Yun! Team Dragon Balls pala to. Si ate, si ate.
Ato, shoutout kay Mamsi.
Yun, siya.
Shoutout kay Marivic Alba, pati kay Ronnie Duya. Ah, Dayan Duya, paano pala yun, ah.
Alright, so dahil dyan, mag-subscribe na kayo sa kay Mister Ed T V.
Easy. Tindi.
So nandito tayo ngayon sa ano no, kay Diwata.
Diwata, diwata to.
So nandito yung mga tropa taga Paranaque yan.
Nice candy na kami agad.
Yo, solid.
Diba? Solid ka kaya.
Sarap na ito ah.
Ano kaya?
Balik namin kuya Badaw.
Mister Ed T V.
Mister Ed T V yan.
Follow niyo yan.
Follow na guys.
Subscribe.
Okay. Nadali tayo dun.
<laughs> Nadali pala ano.
<laughs> Dahil siya, no, mga tropa yan. Minsan-minsan lang eh, no.
Sino mo nag-vlog dito? <laughs>
Ah, nagutom na ako. Mamaya kain tayo. Pila muna tayo. Kain na tayo, nagutom na ako. <laughs> Ayan. Daming tao, may nakapila dyan. Mamaya pa sana tayo kain, maaga pa eh. Kaso nagugutom na ako. Kain na lang tayo, no? Ano pa lang? Alas siyete ng umaga. Pares ulit kakain natin. Nakaraan pares din naman, no? Pares lover tayo eh. Diba? Kain tayo pares. Ayaw ko ng chicken. Chicken Joy. Ayun, no? Ano sa akin? Pares, ma'am. Madam. Pares. Mamaya, madam, ha? Extend natin. Ayan. Sangdaan yun, ha? Overload yan. Bro. Okay. G-Shock. Yung mga pino.
Wala pong inuman.
Oh. Ayan.
Di po, diretso po.
Diretso yan. Eh, extend din natin mamaya, ha? Ay. <laughs>
Morning po.
Good morning din ho.
Good morning, vlogger ka.
Sak.
Magpahit candy ka naman. Ice candy.
Ah, mamaya na, mahirapan ako mag ano.
Yan. O sige, mamaya. Ikaw lang dapat. Kasi ikaw lang nagsasabi. <laughs> Kulit yung tropa nyo, no? Kanin. Wow, kakain na naman tayo ng pares. Woo! Tara sir, kain tayo. Kain tayo dyan. Pares kayo dyan, pares. Ops. Kakain lang tayo. Sila madam, kakain din. Okay. Dito tayo, pwesto tayo. Unang-una sa lahat, no, lalagyan natin ng mga et cetera. Lalagyan natin yan. Kalamansi, nandun daw. Yan. Lagyan natin ng damo-damo. Lalagyan natin ng giniling na chili sauce. Tapos ito. Ano ba to? Siyempre bawang yan. Kaso wala nang, sir, wala nang bawang, sir. Kain na tayo. Yung ice tindi ko, diyan ka muna. Patong muna natin yan. Eh, kain muna tayo eh, no? Pero bago tayo kakain, pasalamat muna tayo sa Panginoon. Pares din sila. Okay. Unang kain ko para sa asawa ko. Mm. Mang, para sa'yo to. Pares, lutuan kita. Makauwi ako dyan. Pag-uwi ko. <laughs> Shoutout kay Gigi, sa anak ko, sa mga kapatid ko, sa mama, mag sa lahat. Sarap no? Kain lang kayo dyan, kain. Kain din ako dito. Ikaw saan kayo, idol? Pasay lang. Pasay, taga Pasay lang pala sila. Taga rito lang. Kapitbahay lang.
So, paano yan? Kakain muna ako. Ikaw sir, taga saan ka sir?
Taga Sampaloc ko.
Oh, Sampaloc, Manila oh. Shout out.
Diyan lang ako nagtatrabaho sa Mawa.
Hmm, sa M O A, malapit lang. Doon lang yan. Nadaanan natin. So, kain muna tayo ha. Alright, so tapos na tayo kumain. Solve na tayo. Busog na naman si Mister Ed, no? Kapares. Ayan, salamat sa Lord. Woo! Ano, maubos na yung ice tindi natin. Alas siyete pa lang. Yan, daming, ka daming kumain. Maya, solve yan, ubos yan.
How are you?
Fine. How about you? What is that?
Mabuti naman.
Mab wow, mabuti naman.
Pares Overload International.
Pares Overload International, alright.
Oh, oh.
So, shout out mo yan. What, what is your channel, sir?
I, oh, so Sean Henson right now. I don't have a title yet.
Uh, you don't have a title already?
Uh, Sean Henson.
Alright.
Sean Henson is my, oh.
Sean Henson.
So look me up on the YouTube.
Okay. <laughs> Alright, so, so alright.
Salamat po.
Mister T V, okay, share din also. Load, ayos ba? Ice tindi natin ha. Yan, sila mama bumili ng ice tindi sa atin. Taga saan kayo, ma'am? Bicol. Biruin mo, ang layo ba? Galing pa ng Bicol, pumunta dito kay Diwata para kumain lang ng pares. Alright, maraming salamat, sir.
Alam mo.
Ang pangalan ko ay si Mister Edward Cubelo and also known Mister Ed T V.
Mister Ed T V, I've seen so many of your videos.
Yeah. You see already?
Oh, before, before, I've seen.
Before. Really? <laughs> So, do you want? This is
Uh, oh, uh, let me have the purple one.
purple one. Okay.
Uh, how much?
Only ten pesos.
ten pesos lang?
Yes!
Oh my goodness.
<laughs> Wow. Eh, customer tayo. Si sir. Nanonood pala sa atin. Nakapanood siya sa atin eh.
Don't have your coins with you?
I do.
Can have already.
I can't count them.
How's your experience? The Pares?
It's terrific. I love, oh, the Pares Overload was so delicious. I'm very impressed.
Wow!
Much better than I thought. And I, I suggest everybody comes here because the food is terrific. The people are wonderful, very accompanying, and very, uh, willing to, uh, to see you and us.
Yes. Yeah. Dito po.
Oh, uh, sorry. Salamat.
Maraming salamat.
All right.
And have a nice day.
Salamat, you too.
Welcome to the Philippines.
<laughs> Thank you.
Also, sir.
Thank you.
Thank you, thank you. Uwi na tayo.
Yeah! Napakasipa na ng araw. Sakto, naubos na yung ice tindi natin. Pauwi na tayo. Alright, so nandito na tayo sa M O A. Nakita niyo yung globe na yan? Yan. Yan na yung M O A, no? Galing na tayo kay Diwata. At yung ice tindi natin, ubos na ubos! Ubos! Maraming, la- maraming salamat sa lahat ng bumili. Maraming salamat sa lahat ng sumuporta ng ice tindi natin. No? Pinipicturan pa nila yung box natin eh. Ayan, no? May sticker tayo dyan ng isang vlogger, no? Ayan, dito tayo sa ilalim, oh. Ganda dito, maraming puno, oh. Lilim. Ayan, oh. Ayos, no? Tapos mahangin pa. Yun, experience, another experience na naman sa pagtitinda natin ng ice tindi doon kay Diwata. Napakaraming tao at yun, ramdam ko yung kung paano natin i-deal yung ano natin, yung ice tindi natin, kung paano natin ibenta, kung paano tayo makiusap ng tao, ng mga customer, no? Napakasaya. At hanggang sa maubos, binabalik-balikan. At habang may bumibili, may picture, selfie, no? Yung iba kasi paulit-ulit nang bumili, pabalik-balik, nasarapan. Yun, maraming salamat. At yun lang, pauwi na tayo. Ang bilis na ubos. Yung dala natin, melon at ubi. Masarap daw eh. Meron din naghanap yung dala natin dati na ano, uh, buko tapos yung caramel macchiato. So ayun lang. At pauwi na tayo. Shoutout sa aking mag-ina. Mang, pauwi na ako, Mang. I love you so much. I love you so much. Sa anak ko, Gigi at kay Mitomi. <laughs> Uwi na si Papa. Galing nagtinda ng ice tindi. Yan, dito na tayo sa may S M M O A. Okay. Ang saya. Shoutout din sa mga kapatid ko, sa lahat ng kapatid ko. I love you. I love you all, sa mama at papa ko, sa lahat ng mga viewers at subscribers ko. Woo! Maraming salamat sa suporta. At don't forget to subscribe, like, and comment at i-hit nyo na yung notification bell dahil mag nine thousand subscribers na tayo. Woo! Alright, so hanggang sa muli. Peace out! <laughs> Ang tanghali po.
Morning, ma'am. Welcome to my vlog, ma'am. Ha? Dilim? Ano ba tayo? Ito pala. Ice tindi kayo dyan. Ice tindi. Sabing ice tindi, hindi, hindi ice candy eh. <laughs> Mowa na. Sakay na tayo.